Tinutukan ng Commission on Elections Central Visayas o COMELEC seven ang anggulong posibleng magamit sa pangangampanya ang nasabat na bilyon-bilyon na pera sa labing isang individual na nadakip sa Mactan Cebu International Airport noong nakaraang Biyernes, Mayo nine, dos mil twenty-five. Ito ang inihayag ni Attorney Francisco Pobe, ang Regional Director ng COMELEC seven sa eksklusibong panayam nito sa Bombo Radyo Cebu News Team, kung saan ay batay sa mga pangyayari ay nakipagkoordinasyon na sila sa P N P Aviation Security Group sa Mactan Cebu International Airport at ibang mga hanay nito upang palawigin ang investigasyon sa nasabing krimen. Dagdag pa ni Pobe na sa kasalukuyang pinapatupad na kanilang ahensya sa buong bansa ang three-day money ban kung saan pinagbabawal ang sinumang individual na magdala ng mga malalaking halaga ng pera na may pinakababang halaga sa five hundred thousand pesos na posibleng magamit sa pangangampanya. Pwera na lang kung ito ay walang kinalaman sa eleksyon. Sa kasalukuyan, nag-aantay na lang ito sa resulta sa nasabing investigasyon upang makaaksyon sila na naaayon sa batas, lalo na ngayong panahon ng halalan.
Well, ba- base sa resolution natin sa Commission on Elections, yung mga pera na more than five hundred thousand na mahuhuli kahit kanino five days before elections ay presumed yan na yung pera na yan ay gagamitin sa halalan. Ngayon, kung itong mangyari ito, kasi under investigation pa man ito, but presumption-wise, kung sakasakali mangyari ito, itong pera na nahuli doon sa Mactan International Airport, kaya gagawin itong ebidensya laban sa kanila sa pagpa-file ng kaso laban sa kanila yung sa sinasabi nating violation sa election banning.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa The Votes twenty twenty-five coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo!